Mano po, Ama.
O bakit ka hinihingal? Sige, sa lalong madaling panahon, samahan mo ang pamangkin mo sa beaterio para mag-impake ng mga damit. Hindi na siya babalik doon.
Tiya, Tiya! May karwaheng pumarada. Bilisan mo, Tiya! Halika na! Tulungan niyo ako mag-ayos. Naku, Tiya! Mahalikan ko lahat ng santo sa kwartong ito. Sa wakas, Tiya, dumating din siya. 7 taon! 7 taon akong naghintay.
Magandang umaga, Maria?
Ibarra?
Tama ang tiya mo, Maria.
Naalala mo ba ako sa Europa? Napakalayo ng nilakbay mo. Maraming syudad roon at marami ring magagandang dalaga.
Paano kita malilimutan? May pangako ako sa iyo. Isang sagradong sumpa. Natatandaan mo rin ba? Nang pasilin ko ang mga kamay mo at ipinangako ko sa bangkay ng nanay ko na paliligayahin kita? Inuulit ko, Maria. Saan mang lugar ako mapunta, lagi kitang kasama sa alaala.
Totoo ba?
Totoo, Maria. Kung tutuusin, higit na may init ang iyong mga ngiti kaysa sa araw ng Italia. Higit na may kulay ang iyong mga mata kaysa sa mga Bulasya. At alam mo ba, Maria, na kung napupunta ako sa itim na kagubatan o namamangka sa ilog ng Rhine, ay nanganganap akong ikaw at ikaw lamang ang kasama ko sa paglalakbay? Kabaliwan, masasabi mo. Pero yan ang totoo.
Wala pa akong napupuntahang malalayong lugar, Crisostomo, kundi Antipolo, Maynila at San Diego lamang. Pero lagi kitang naaalala kahit na sabihin ng kura ng isang kasalanan raw ang isip-isipin kita.
Heto. Heto ang mga tuyong dahon ng sambong mo, Maria.
Ha? Naitago mo pa yan sa iyong bulsa?
Heto naman ang iyong liham.
Sulat ko na naitago mo rin? Ano nga bang mga sinasabi ko sa sulat? Pwede bang mabasa?
Huwag! Sulat ito ng pamamaalam.
Yan ba, Maria, yung sulat ko sa iyo bago ako umalis?
Bakit? May iba pa ba?
7 taon nang nakaraan, Maria. Pwede bang malaman kung anong isinulat ko dyan?
Pakinggan mo at babasahin ko. Pero lalaktawan ko ang mga kasinungalingan mo upang hindi nila masabi na bilog mo lamang ang ulo ko. Ko. Hindi ko na iyan babasahin dahil una iyan sa mga kasinungalingan mo. Pinapapunta ako ng ama ko sa Europa. Ang desisyon niyang mag-ibang bansa, ako ay makakabuti raw sa kinabukasan ko. Kailangang matutuhan ko raw ang maraming masasalimuot na bagay upang mabuhay. Kailangan daw ito upang makapaglingkod sa bansang tinubuan. Hindi ko raw ito matututuhan dito. Malaki raw ako at nagbibinata na. Nagdahilan ako sa kanya. Sinabi ko, Maria, na di kita maiiwan na siyang lahat-lahat sa buhay ko. Pero nilapitan ako ng ama ko at inakbayan. Sinabi niyang may katandaan na siya at obligasyon niyang ihanda ko sa hinaharap. Isang hinaharap na magbibigay ningning sa bansang aking kinamulatan. Isang bansang dapat pag-ukulan ng pag-ibig at pagkalinga. May luhang tumulo sa kanyang mga mata. Napakagat-labi ako at nayakap siya. Buong pagsang-ayong sinunod ko ang gusto niya. Sinabi ko sa kanya na handa na akong umalis.
Ihinto mo ang pagbasa, Maria.
Ha? Bakit?
Naaalala ko ang kailangang umuwi na ako ngayon din. Todos los Santos na bukas.
Tama ka, Crisostomo. Hindi kita pipigilin. Magkikita naman tayo sa mga darating na araw. Ipipigta lamang kita ng mga bulaklak para sa iyong mga magulang.